Icy Hot has the cover.
Icy Hot X L. X L size for X L pain.
Is your after-workout routine slowing you down? Yeah. Many studies show that thirty minutes after you work out, your body burns carbs and protein. But milk has protein to help you build and repair body tissues.
Ay, nako. Ay, nako, kararating ko lang galing ng Dubai. Dito na ako sa Edmonton. Uh, ang oras ay five forty-five p m. Nakakapagod ang, la- ang tagal ng biyahe. Almost sixteen hours sa plane. Nine, uh, seven hours from Dubai to London. Tapos may one hour waiting period sa London. Then from London to Edmonton, another nine hours. Gutom na gutom ako. At um, mamaya-maya ay susubukan ko magluto uh, ng siguro corned beef, pabaon sa akin ng aking kaibigan sa Dubai na si Joe. Um, bukas papasok na ako, balik trabaho ulit, dating gawi. So, yun lang. Okay, bye-bye.